Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Guys, ang laki ng pimple patch ko. Laki oh.
Talaga.
Tatanggal ng singaw.
Para naman talaga sa malaking pimples yan eh.
Pimple patch.
Proposal ah. Uy, sana all. It's time. Excited na si ate. Hindi pa nagtanong eh. Alam na. Ah. Ketchup pala. Umasa si ate. Baka panalo siya. Bigat. <laughs> Kami. May pagganon pa eh. Pag inaantok, matulog muna. Tamang pahinga lang para safe sa biyahe. Oo nga naman. Paki nila pag matulog ka. Ah, <laughs> kaya naman pala ginising. Nasa gitna ng daan. Ah, ang kinuha daw yung cellphone niya. Pero may backup plan. Hindi na yan kaka-cellphone, kundi kakarelo. <laughs> Pati si ate nagulat. Hala ka. Nangyari? <laughs> Bigla na buhay. Di mo na kinaya ang kati. <laughs> Ang paraan din yung aso eh.
Estudyante, wala pang absent, di pa nag-guidance.
<laughs> Ayop ka daw. <laughs> Agay. Masyado matampuin. Kung sa Ilocano pa eh, arsagid. Oh, talaga naman. Ah, talaga. Baka crush niya.
<laughs> Hindi nakisama yung paa niya sa kilig niya. Disqualify daw kapag walang yun. Kaya, siya na lang. <laughs> Malay mo, nanalo pa siya eh, no? Kakaiba eh. Lakas na loob ah. Pikpak boom. Ano sabi? Pinataka. <laughs> Natuwag-tuwa pa siya sa gawa niya eh.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs> Delikado.
Uy, gag! Uy, pre! Ba't mo tinira? Siyempre wala tao sa kanila.
Ha? Iba ata yung tinira. Tinatawag na muscle memory.
Angels, angels burger, angels, angels burger, sa angels.
<laughs> So okay na yun kaysa magwala. <laughs> Bah! Sana all.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Sayang naman. <laughs> Gagayahin pa naman sana eh. Apornada pa. Uy, ano yun? <laughs> Parang ano yun ah.
艰苦创业是其核心。建设者们在极端恶劣的自然条件下，凭借顽强的意志和不畏的勇气。
<laughs> Tapos inulit-ulit niya pindutin ano. Kala yung mapapatay niya. <laughs> I want you. Call.
Hello?
Sorry, you're not my type eh.
Lakas tama. Ganda naman ng motor niya.
Ang galing! Ang galing!
Bah, gano'n lang pala. <laughs> Ang galing naman.
Ah, na-confuse si ate. Na-confuse. <laughs> Ah, binilang niya rin yung mga daliri niya. Hey. Loko-loko kaming.
Ah, man ko na imong helmet.
Dili, dili man gud siya.
<clears throat> Ba. Dapat kasi nakalak yan eh. Ganda ng ngiti ni ate.
Buang.
Oo nga naman. Sayang. Hindi makita yung ganda.
Thank you.
Just like thank you. Pag nasa loob ka, hindi marinig.
Benar, benar tuh. Benar kok teriak tadi.
Kahit magsigaw ka.
Terus dia ketawa nanti. Enggak, orang kan kita dengar aku teriak tadi? Enggak. Makanya klaim 40 juta masa endok sekali.
Soundproof ah. Ay,
Wait a minute.
<laughs> Umayos. Ay,
Spider-Man o kay Batman, kay Superman. Superman, pakita mo Superman. Kay Superman o Jollibee.
<laughs> Bago yun. Jollibee.
Heki, hi daw. Heki, hi daw. Heki!
Wala na. Wala na. Tingnan mo, hindi pa nga kayo eh. Hindi ka na nga pinapansin. Hindi ka na binibigyan ng time.
Oh, importante kasi. Nako, ikis na boy.
Kanina pa tawag ng tawag sa'yo si Sarah, di mo naririnig.
Alam niyang ka. Andyan ang nanay eh. Wala. Mahilig kayo sa zombie movie. <laughs> Malaro eh. <laughs>